Magandang araw ulit ang pagbati ko sa inyo mga idol. So andito na naman ang bagitong operator nyo na makulit. So for today's video mga idol, ipiplex ko lang kung paano yung conversion na ginagawa dito sa mga pugpog sa Pangasinan na sobrang malakas po sa mga akyatan na kayang magkarga na hanggang tatlumpung sa kaban ng palay. So ganito lang po yung pagkakagawa nito mga idol. Pambelt lang po yung nagpapaikot dito mga idol, no? Tignan nyo po. Sa transmission mga idol, ganyan po yung pagko-convert nila dito. So pambelt lang po yung magpapaikot sa transmission mga idol, may pulley po yun. So dito mga idol, pasadya po itong pugpog na ito mga idol, no. Pugpog po ang tawag namin dito sa Pangasinan to mga idol. So kumpleto rin po yan mga idol, may clutch siya, may brake, may accelerator, may abang na rin po yan mga idol na starting starter. So ang lapad pala nito mga idol is one ninety. And then ang haba po nito is nasa three fifty po mga idol. Kaya tapos ang taas po niyan mga idol ay umaabot siya ng thirty-two. Kaya ang cubic meter po niyan mga idol is nasa two cubic at higit pa pag magpapatong mga idol. Ang water elevation, water level lang niyan mga idol is nasa two cubic na agad. So kaya pag nagpatong pa, aabot siya ng three to four cubic. Tignan niyo po mga idol, yung taas niya nasa thirty-two na rin. Yan po. Siya nga pala mga idol, double tire na rin po yan. Kaya kahit magkarga siya ng three to four cubic, kaya po. So ganito lang po yung conversion niya, conversion niya mga idol sa transmission. So pulley lang po yun na malaki mga idol. Kung gusto niyo ng mas low speed, mas malaking pulley po yung gagamitin nyo. Pag low speed naman, pag high speed naman po, maliit na pulley po yung gagamitin nyo na nakakonekta sa transmission. Ganyan lang po yung conversion niyan mga idol. five, five speed na rin po to mga idol, no. Ayan, medyo malinis pa to mga idol, bagong gawa pa lang kasi ito. So yan po yung chassis niya mga idol. Ah, double tire na po yan, no. May toolbox na rin po yan dito sa gilid. Yan po. So pwede nyong gayahin to mga idol, no. Yan po. Ito po yung makina niya mga idol. Nasa eighteen H P lang ata to mga idol, no. So pero malakas po.
At kung nagustuhan mo yung video ganito mga idol, ay i-follow mo na ako para updated ka sa mga bago ko pang video na i-upload. Maraming salamat. God bless to all. Pakishare na rin po ng video. Thanks!